Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat and welcome back dito sa panibago nating video dito sa ating channel. Ngayong gabing ito po, ang pag-uusapan natin is 10 bagay na huwag gagawin sa pag-aalaga ng RTL chicken. So, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng video na ito at ipapaliwanag natin yung 10 bagay na dapat hindi natin ginagawa kapag ka nag-aalaga tayo ng RTL chicken. Hi guys, this is Anthony, ang palagi nyo nakakasama dito sa ating channel na to. At ito pong channel na ito ay dedicated sa mga usapang agribusiness. Lalong-lalo na po yung mga nag-aalaga ng RTL chicken, which is yan po ang focus natin ngayong mga nakaraang video at sa mga susunod nating mga videos. No? So ngayong araw na ito po ay isa na namang napaka-importanteng topic ang ating pag-uusapan. Mga bagay na hindi natin dapat ginagawa o dapat ay huwag natin gagawin sa pag-aalaga ng RTL chicken. At kung ikaw ay bago dito, ay mag-subscribe ka na at mag-click ka na rin ng notification button at nang ikaw ay maging updated sa ating mga video na ina-upload dito. At syempre, malaking bagay at malaking tulong sa ating channel kapag ka po may mga nagsusubscribe at nagkiklik ng notification button. So, huwag nating kalimutang magbigay ng malinis na tubig sa ating mga alagang manok. No? So, napakahalaga ng tubig sa kalusugan ng ating mga manok at ito ay maiiwasan ang pagkakasakit ng ating mga manok kapag malinis ang ating mga manok na malinis ang tubig na binibigay natin sa ating mga manok, dahil kapag madumi ay magdudulot ito ng sakit sa ating mga alaga. Ikalawang bagay na dapat hindi natin ginagawa guys is huwag nating pakakainin ang ating mga manok ng mga luma ng pagkain, yung mga na-stock na ng mga feeds o kaya ay yung mga nabasa ng mga feeds o kaya yung medyo matagal nang na-stock, no? So dapat fresh lagi ang mga feeds na pinapakain natin sa ating mga manok para maiwasan yung pagkakasakit ng mga manok.
Ang ayaw natin mangyari is yung mga manok natin na yan ay magkaroon ng sakit dahil yan ang magbibigay sa atin ng mas magandang yield o yung mga itlog para tayo ay kumita sa ating negosyo. Ikatlong bagay guys ay dapat ay huwag nating pabayaang magkaroon ng mga parasites, no? Yung mga kuto, yung mga uod sa mga ipot, dapat palagi natin nililinisan. Dapat regular din nating sinusuri at gagamutin natin kung sakali na mayroong mga kuto-kuto na makikita, may mga parasites ang ating mga manok. Kasi itong mga to ay magbibigay ng stress sa ating mga manok kapag ka hindi natin ito nagamot. So guys, ang pang-apat ay dapat huwag nating iwasan ang magbakuna. Lagi natin tatandaan na yung ating mga manok ay kailangan ng regular na vaccines, no? So mula sa pagka-baby niyan, baby chick pa lang, hanggang sa ready to lay na sila, kailangan meron tayong regular na vaccinations, no? Pero kung dumating naman ang mga manok sa atin na 16-week old na, so ito naman ay kailangan natin na regular na bigyan ng antibiotics, pagpa-flushing, at saka dapat binibigyan din natin ito ng regular na vitamins and minerals. Kasi kapag malakas ang katawan, mababa ang stress level, malulusog at healthy ang ating mga manok, magbibigay yan ng magandang ani na maraming itlog sa atin para kumita tayo ng mas maganda sa ating negosyo. Panglima guys ay ang panglima, huwag natin gamitin ang kulungan na walang sapat na ventilasyon. So dapat maayos ang ventilation ng ating mga manok. Dapat ay labas-pasok ang hangin, ang preskong hangin, dahil kapag ka mainit ang pakiramdam ng ating mga manok ay baka ma-heat stroke sila. So dapat may required temperature yan. I-google ninyo. Ang alam ko 22 to 25 degrees Celsius ang required temperature ng mga manok para mas presko sila at para mas maramdaman nila yung kanilang yung hangin, at nang sa ganon ay makapagbigay sila ng mas maraming itlog. Fresh sila, fresh.
Ang
Anim ay dapat meron din silang mga spaces, no? Dapat ay huwag nating pabayaang hindi sapat ang space o espasyo ng kanilang mga kulungan. So dapat sa kanilang mga cages, kung sila ay nasa cages, dapat ay Meron lang ratio kung ilang numbers na manok ang pwedeng ipasok sa cages. So yung mga standard na mga RTL battery cages, apat lang po ang bawat isang kulungan. So bali, 48 chicken po ang laman ng isang cage, no? So dapat alam natin ang proportion kung gaano karami yung ating dapat ilagay sa ating mga kulungan. Kasi kapag ka po sobrang dami, siksikan, baka po walang galawan yung ating mga manok. Dahil walang galawan, na stress sila at yung iba namamatay din. Ayan. So, ang ikawalo po ay dapat meron silang protection laban sa peste na nananalanta. Ayan. So, yung pong ating mga manok ay very prone yan sa peste, no? So, dapat ingatan natin. Kapag konting sipon, painumin na natin ng antibiotic o gamutin agad natin. Ihiwalay natin yung ating mga manok na may sakit doon sa mga walang sakit dahil baka po magkahawa-hawa at tapos mamatay yung iba hanggang sa mamatay po lahat yung ating mga manok. So iwasan po natin, huwag natin hayaan na wala silang tamang protection laban po sa mga peste. So siguraduhin ligtas ang mga kulungan at gumamit ng mga pest control. Ayan, so kailangan meron tayong pinapatay natin yung mga peste na pumapasok sa ating mga kulungan. Dapat hindi nagkakaroon ng sakit ang ating mga manok. So siguraduhin natin na meron tayong malinaw na biosecurity. Ang pangsyam naman guys na dapat na hindi natin ginagawa o huwag natin gagawin ay huwag kalimutan ang regular na paglilinis ng kulungan. Ang paglilinis ay mahalaga upang maiwasan ang sakit. So regular po, dapat tayo naglilinis ng ating mga kulungan. Huwag na huwag natin nahahayaan na hindi natin nalilinis ang ating mga kulungan. At ang pinakahuli po guys ay ang pangsampu ay huwag gawing biglaan ang paglilipat o pagbabago ng mga pagkain ng mga manok. So kung ililipat po natin ang mga manok natin, huwag biglaan nating ililipat ang ating mga manok guys. Huwag din natin biglang babaguhin yung kanilang mga pagkain. So kung kayo ay lilipat sa ibang feeds, inyo pong gradual yung paglilipat, pagpapalit. So, ang gawin ninyo is 25-75. So, luma ay 75, bago ay 25 sa unang dalawang araw. Sa pangalawang dalawang araw ay 50-50 na. Tapos sa pangatlong araw at pangatlong dalawang araw, yung 5 and 6 days ay 75 naman yung bago, 25 na lang yung luma. And then pang 7 days po ay yun ang inyong bagong feeds ang inyong ipapakain. Tapos kung kayo po ay maglilipat ng manok, ay siguraduhin ninyo na gabi ninyo gagawin para hindi masyado ma-stress ang ating mga manok. Dahil at least kung gabi hindi masyado mag-iingay ang mga manok, hindi nakakita, at saka hindi din po sila masyado stressed pag gabi. So guys, yun po ang 10 mga dapat na hindi natin ginagawa o mga 10 bagay na dapat huwag nating gagawin sa pag-aalaga natin ng RTL chicken. So kung ito pong 10 bagay na ito ay nakatulong sa inyo, ay i-share nyo po ang video na to. At the same time, baka po makatulong sa inyo ay i-click nyo rin po yung subscribe button at saka yung notification button para sa susunod natin video. Maraming salamat. God bless and see you all sa susunod na video. Bye-bye!